Magandang araw mga kaibigan. Awat muna tayo sa DIY. Dahil sobrang init ng panahon, swimming muna tayo. Ihabol natin sa summer kahit patapos na ang tag-init. Magpunta nga pala kami sa isang maliit pero magandang resort na matatagpuan sa Novaliches sa Quezon City. Nag-aya kasi yung isa sa mga anak ko at ang aking manugang. Kasama rin naman ang ibang anak ko. Naroon din ang pamilya ng manugang ko na nag-aya ng swimming. Ang pangalan ng resort na pinuntahan namin ay Golden Pyramid Pavilion and Resort. Medyo nasa tagong lugar yung resort. Nasa looban yung resort kaya medyo makipot ang dadaanan. Pagpasok sa loob, siyempre, nandiyan ang parking area. Dito magbabayad ka na sa kahera. Kunting lakad lang, ang galing sa entrance, makikita agad yung buong swimming pool area. Maganda at maayos ang lugar. May sistema mula sa pagpasok ng resort hanggang sa pag-uwi ng mga nag-swimming. Sama sa binayaran ay yung aming kwarto. Nag-stay kasi kami rito mula 2 PM hanggang 11 AM kinabukasan. Nagdala na lang kami ng mga lutong pagkain para pagsaluhan mula hapon hanggang sa hating gabi. Mayroong area yung resort kung saan pwedeng mag-ihaw. Mga anak ko ang nakatoka sa pag-iihaw. Yun lang naman ang lulutuin pagdating sa resort. Yung swimming pool, parang nagsimula sa 3 feet hanggang 5 feet ang lalim. Meron ding swimming pool para sa mga maliliit na bata. Simple lang yung resort. Hindi ganun kalaki pero masasabi kong maganda ito para sa pamilyang gustong magbanding. Sulit pero hindi kamahalan. Pagdating ng gabi, medyo dumami na mga bisita sa resort. Sobrang buhay ang gabi dahil sa mga ilaw at sound sa resort. Dahil sa senior na tayo, hindi na tayo masyado nagbabad sa tubig nung gabi na. Nood-nood na lang, saka video-video na lang ang ginawa ko. Ayos naman ang naging banding na ito. Enjoy ko pati ng pamilya ko ang araw ng swimming na to. Kung pwede lang araw-arawin, gagawin namin to kasi talaga namang masaya. Hanggang sa susunod na video na lang mga kaibigan. Huwag kalimutan mag-follow, like, share, and subscribe dito sa TV ni Mang Lolong. Salamat sa inyo.